So, good day mga kalapatids. So welcome back dito sa ating channel. So, yan. So, Sabado nga ngayon ng umaga. So, yan, katatapos ko lang magpakain ng mga alaga nating mga ibon. So, dahil mamaya ay may loading, hindi ko alam kung pang ilang training toss na. So, nakapag-load lang ako nung una, then nabaktawan. So, ngayon lang uli masusundan. So, ngayon, time check muna tayo. Okay, 11:24. So, ayan. Kauwi ko lang. So, yung tatlong ikakarga natin mamaya ay susubuan ko ng eto, susubuan ko niyan. So, bawat isa, isa niyan. So, ayun yung isa eh. O, nasa labas. Ay pa pumasok. So, mamaya ko na lang siya bibigyan. So, yan yung ang bibigyan natin dyan. Ito, si Sibak. And then, nasan pa yung isa? Ito, si 40, ah, hindi. Ayun, yun pala. Ito, silipin natin. Ito, kasi nakalimlim yata, may itlog na yata. Ayun, may itlog na nga. May itlog na siyang isa. Ayan. So, ito yung isa sa susubuan din natin. Bali, ito ay full brother ni Miss Flyover. Yung ating, ayan o, ayan. Si, ano bang pangalan nito? Si 28 pala. 28 yung last ring number niya. Wala pa tong pangalan eh. Di pa natin nababansagan. Ayan. Pero yung isang kapatid niya, ayun. Yung na-derby natin nung nakaraan, si Sibak. So yan. Iti-training uli natin siya ngayong off-season ng Norte. So yun, sana ito. So sana maging okay yung pauwian natin bukas. Okay, bibigyan ko muna ng pabaon yung ating ibon. So yun guys, bigyan na natin ng B-complex yung dalawa sa tatlong ikakarga natin mamaya. So yung isa kasi, ayun pa sa labas, ayaw pumasok. Ayan, ayaw pang pumasok. So kaya dalawa lang yung nasubuan natin ng B-complex ngayon. Ito nga si Wala pa siyang bansag eh. Wala pang pangalan. So si Checkered. Then yung kapatid niya. Ayun, yun. So ayan. Si Sibak. Nabigyan na rin natin ng pabaon. So yun na lang isa ang hindi pa. So yun nga guys, ano, kapag sa training, nagbibigay rin ako ng B-complex para sa mga ibon. Ano lang naman yun, parang kumbaga parang ano lang nila, pabaon lang sa training. Kasi katulad niyan, nabaktawan yung ibon ko. Nabaktawan kasi ilang training din yung hindi ko sila naisampa. Kaya ayan, bibigyan ko lang ng pinakapabaon yung mga ibon ko. So yun nga guys, papakilala ko muna sa inyo yung mga ibon ko na iti-training ko ngayon. So ito guys, yung isang ibon na to. Checkered siya. Kak, o kak siya, kak na ibon. Medium size lang. Then bali all bird lang to. All bird lang natin mailalaro. Okay din yung mga katawan nila is puro apple body sila na magkakapatid. Puro apple body sila. And yung kapatid nito, si Miss Flyover, siya yung nag second overall champion ko ng summer race. Siya yung nag super set winner at nag Battle of the Champion winner din siya. So full sister niya yung si Miss Flyover. So kaya ang lahat ng ilalaro ko ngayon ay puro full brother nung aking second overall champion nung nakaraang summer. So puro line nila. Kapatid na kapatid niya, iisa lang yung mga magulang nila. So nakapag breed na rin ako ng mga young bird. So mga naka-club ring, kaso nga lang merong mga nakakursonada. So nakuha na sa akin yun, no, nabili sa akin yung mga kapatid nito, mga anak ng champion ko, na mga naka-club ring, mga YB sila ng club. So hindi ko na nga sila nailaro dahil nakuha sila, nabili na sila sa akin. So puro mga line nila. So sana ito puro mga all bird lang yung ilalaro ko. Wala akong young bird ngayon. So puro all bird, sana maging maganda uli yung result nung Mga ilalaro ko na to ng mga line nila. So yung katawan nila ano lang eh. Ayan oh. Mga apple body sila. Yung pakpak ko. Mga apple body. Hindi ako masyadong nai-stress sa pag re-recover sa kanila galing ng derby kasi nga parang kusa yung katawan nila na nakaka-recover. So mabilis bumalik yung ganda ng katawan nila. So ayan, katulad nito. Ayan o. Cock siya. So ito ay graduate na din ng training. So hindi ko lang nai-entry kasi nga nagkaroon tayo ng financial problem. So kinapos tayo ng pang entry. So dalawa yung kapatid niya. Dalawa silang kapatid na ilalaro natin ng off season at saka yung anak ni Miss Flyover. Bali tatlo nga. Ayun guys, ayan nga yung mga ibon, no. Ayan yung mga ibon natin. Pakita ko lang. Share ko lang yung ating mga munting ibon. Ayan. Ayan. Mga munting nating ibon. Ayan pa yung isa, hindi pa pumapasok. So ayan yung mga ibon natin. Okay. So ayun guys, dito ko muna tatapusin yung video natin ngayon. Ayan, ang aking baby. So upload lang uli natin yung karugtong nitong ating video. Sabi mo bye. Bye ka sa kanila.
Bye.
Bye. Bye.
Bye.
Bye. Yek. Bye.
Bye.
Bye, mami. Bye, kalapatids. Ayan na yung ating lop.
Bye, kalapatid.